Sa gitna ng ingay at gulo ng Metro Manila, may mga gusaling tila nakalimutan na ng panahon. Mga lumang istruktura na halos hindi mo na mapapansin sa unang tingin. Pero kapag tumigil ka at tumingin ng mas maigi, may kakaiba. Mga pintang kumupas na sa mga pader, mga bintanang basag na parang mga matang nakatitig sa'yo, at mga pasilyo na tila walang katapusan. Pero alam mo ba ang mas nakakaintriga? Ang mga kwento ng mga dumadaan dito. May mga nagsasabing may mga anino raw na gumagalaw sa dilim, mga bulong na naririnig kahit walang tao, at malamig na hanging biglang dadampi sa iyong batok. Parang may mga presensyang hindi mo makita pero ramdam mong nandyan. Sa gabi, mas lumalalim ang misteryong bumabalot sa mga abandonadong gusaling ito. Sino nga ba ang nakatira pa rito? Mga kaluluwang hindi makaalis? O katang-isip lang ng mga dumadaan? Ikaw, kaya mo bang pumasok? Mag-subscribe na para sa mas marami pang kwentong katulad nito. Mag-iwan din ng comment kung may alam kang mga kakaibang lugar sa Metro Manila.